Umagang maulap sa isang kafe sa kanto ng business district, salamin na kisame, ilaw na mainit at amoy ng bagong giling na kape na humahano sa ambon mula sa labas. Sa harap ng counter, nakatayo ang lalaking naka-light na polo, may bakas ng alikabok sa kwelyo. Hawak ang lumang pitaka na parang napaglumaan ng mahabang biyahe. Nakayuko ang ulo niya at mabigat ang talukap ng mata. Parang may inaalagaang lungkot. Siya si Mang Noel, 52. Kararating lang mula sa magdamagang bantay sa ospital ng kapatid. Sa harap niya, nakaupo sa mataas na stool ang barista. Binatang malinis ang undercut, itim ang apron, mabilis ang dila. "Kuya," anas ni Mang Noel. "Isang mainit na brewed sana." Nag-angat ng kilay ang barista at kumalansing ang metal na scoop sa basurahang asembliya ng kafe. "Sir, brewed? 180. Dito or to go?" Nagmamadaling binuksan ni Mang Noel ang pitaka. Tatlong baryang 10 at dalawang 5 piso ang gumulong sa palad niya. "Pasensya na, kulang pa ako ng 20," mahina niyang sabi. Umikot ang mata ng ilang nakapila. May babaeng naka-blazer na napapamaywang, may lalaking nakaputing polo na umiling. "Sir," madiing sabi ng barista, sabay ngiti na may pangingil. "Hindi po charity ito. Hindi pwedeng utang, di rin pwede yung next time. Kapeng specialty ito, hindi 3-in-1." May humagighik sa dulo ng pila. Napatungo lalo si Mang Noel. Kinalikot niya ang bulsa, umaasang may tagong 20. Wala. "Bakit pa kasi papasok kung wala kang pambayad?" Bulong ng isang customer, sapat ang lakas para marinig. "Nabubulabog ang umaga." Tumingin ang barista sa mga kasamahan, tila nag-aabang ng sabayang palo. "Sir," ulit nito, itinuro ang cup na nakahain. "Ito yung order mo, pero kung hindi mo mababayaran, huhugutin ko na sa listahan. Wala kaming libre." Tumikhim ang babaeng mukhang floor supervisor sa likod. Nag-cross arms, naghintay ng drama. Sa isang sulok, may dalawang staff na bagong hire, nagtatayuan, di makatingin ng diretso. Pinisel ni Mang Noel ang mga barya. "Anak, pasensya na po. May tinitipid lang akong pambili ng gamot. Pwede bang dagdagan ko na lang mamaya?" "Sir, huwag na tayong dumaan sa ganyan. Rules are rules." Umigting ang titig nito. Hindi galit, pero may yabang na kasing tapang ng espresso. "Kung walang pambayad, sa labas muna." Nagbukas ang pinto at pumasok ang hangin.
Yung lamig, pumasok din sa dibdib ni Mang Noel. Eksaktong sandaling iyon, bumukas ang pinto sa likod ng counter at lumabas ang isang babaeng naka-khaki blazer na may hawak na clipboard, si Maita, Area Operations Head. Tahimik siyang pumwesto sa gilid, nagmamasdan. Namataan niya ang eksena, ang barista na nakapako ang daliri, ang lalaking nakayuko, ang matang kilala niya. Mata ng taong sanay humingi ng paumanhin kahit wala namang kasalanan. "Good morning," sabi niya, malamig pero mahinahon. "Anong nangyayari dito?"
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Mabilis ang sagot ng barista. "Ma'am, classic case. Wala pong pambayad si sir. Pinapaliwanag ko lang policies. Tumatanggo-tanggo pa, parang nagturo sa training. Tsaka ma'am, baka maging president. Baka mamaya, lahat manghingi ng libre." Tumitig si Maita sa kanya. Saglit, bago lumingon kay Mang Noel. "Sir, okay lang po bang upo muna kayo?" Umiling si Mang Noel. "Ayos lang, ma'am, lalabas na lang po ako." Inabot niya ang cup para ibalik, nanginginig ang daliri. "Hindi ko po kinukuha ang hindi akin." Tumigil si Maita, bumuntong hininga. "Sir, tanong lang," sabi niya, maingat ang tono. "Ano po ang pangalan ninyo?" Nag-angat si Mang Noel ng mata, parang mahiyain na estudyante. "Noel. Noel Relosa." May kumislot sa gilid ng labi ni Maita. "Sir Noel, may ID po ba kayo?" Naghalongkat si Mang Noel sa bulsa. May lumang leather card holder na may papel na gusot. Inilabas niya at saka buong ingat na ipinakita kay Maita. Mabilis ang mata ng ilan. Baka senior citizen ID, baka discount card. Hindi. Luma ang logo pero malinaw ang teksto. Relosa Group Holdings, Acquisition and Integration, Authorized Site Visit Pass, may pirma sa ibaba. Pirma ni Maita. Nagbukas ang bibig ng barista pero walang lumabas na salita. Yung rules are rules, parang biglang naging bula. "Ma'am, ano to?" Bulong ng kasamang staff. Umamba si Maita na parang haharap sa klase. "Team," tinalikuran niya ang counter at humarap sa lahat. "Ipapakilala ko si Mang Noel Relosa." Umigting ang bulungan. May kumislot na tanong. Relosa? Yung apelyido sa email? Yung bagong may-ari? Siya ang bagong majority partner ng branch network na to at nandito siya para sa surprise visit. Parang sumabog ang tahimik ang kafe, bumuka ang bibig ng barista, nangitim ang hiya sa pisngi. Ma'am, akala ko." Hindi na tinapos ni Maita. "Akala mo walang pera, kaya walang dignidad." Parang pinutol ng mahinang tunog ng grinder ang sagot. "Sir Noel," hinarap niya si Mang Noel. "Pasensya na sa nangyari.
"Wala yun, ma'am. Mas gugustuhin kong makita ang totoo kaysa pinta-pintas ang welcome." Humakbang siya palapit sa barista. Hindi siya tumingin ng masakit. Tumingin siyang parang tatay na magtuturo. "Anak," mahinahon niyang sabi, "hindi ko sinabing libre. Nagpapaumanhin ako. Pero kahit hindi ko pa sabihin, minsan sapat nang makita mong pagod ang tao." Kinagat ng barista ang labi niya. "Sir, pasensya na po. Naging mabilis ang bibig ko. Nasanay na sa rush hour, sa quotas." Tumango si Mang Noel. "Nauunawaan ko. Matagal akong janitor sa lumang gusali bago ako nagnegosyo. Natuto akong makilala ang amoy ng pagod. Langis sa kwelyo, usok sa buhok, gamot sa bulsa. Pero ito ang natutunan ko. May presyo ang kape, ang respeto, wala." Humakbang ang pin sabihin nating hindi pa okay sabihin. Minsan sapat nang makita mong pagod ang tao. Kinagat ng barista ang labi niya. "Sir, pasensya na po. Naging mabilis ang bibig ko. Nasanay na sa rush hour, sa quotas." Tumango si Mang Noel. "Nauunawaan ko. Matagal akong janitor sa lumang gusali bago ako nagnegosyo. Natuto akong makilala ang amoy ng pagod. Langis sa kwelyo, usok sa buhok, gamot sa bulsa. Pero ito ang natutunan ko. May presyo ang kape. Ang respeto, wala." Umingit ang pinto. Pumasok ang dalawang taga-head office na may dalang pakete at maliit na frame. Pinatong nila sa counter ang decal. "Pay with story. Walang uutang pero walang uuwi na hindi nasasalo." Napalingon ang lahat. "Simula ngayon," sabi ni Maita, "policy ito. May community cup tayo, isang garapon kung saan pwedeng mag-drop ang mga customer ng sobra nilang sukli. Kapag may katulad ni Sir Noel na kulang ng 20, hindi natin siya palalabasin. Hahanapan natin ng paraan. Documented, audited, malinaw. At kung may magpapaliwanag, tayo yon, hindi yung mahina."
Humarap si Mang Noel sa mga customer na nakapila. "Kung ayos sa inyo," sabi niya, "ako ang unang maglalagay." Inilabas niya mula sa pitaka ang tig-100 piso at barya. Hindi ito display, mahina ang kilos pero tiyak. Para to sa susunod na kulang ng 5 piso, o sa nurse na walang break, o sa delivery na nabasa ng ulan. Nagtaasan ang kamay. May naghulog ng 20, may naghulog ng 50. Yung babaeng naka-blazer na kanina'y nagtataas ng kilay, lumapit at nag-ayos ng tray sa gilid. "Ako na rin po ang magpapakabit ng maliit na sign," sabi niya. "At pasensya na, sir." Tumango si Mang Noel. "Salamat." Lumapit ang barista, inabot ang cup na may bagong timpla. "Sir Noel," pabulong, "eto po, hindi dahil may-ari kayo, kundi dahil tao kayo, libre ko." Umiling si Mang Noel at ngumiti. "Hindi ko tatanggapin ng libre. I-charge mo sa community cup, pero dagdagan ko rin." Naglabas siya ng dalawang tig-50 at itinulak pabalik ang isa. "Sobra, para sa susunod." Magaan na tawanan ang sumunod, hindi na pang-uuyam, kundi pag-amoy ng bagong simula.
Umupo si Mang Noel sa tabi ng bintana. Tinawag niya ang dalawang bagong hire. "Mga anak," sabi niya, "anong pangarap ninyo?" "Magbarista trainer po," sagot ng isa. "Magpatayo ng maliit na karto," sagot ng isa pa. "Mag-aaral tayo," sabi ni Mang Noel, "hindi para magpasikat, kundi para mas maraming maiuwi. Bawat cup may kwento, bawat kwento dapat marinig." Tumingin siya sa supervisor. "Maita, bukas training tayo. Topic, empatiya at exceptions. Paano magpaliwanag ng hindi nanliliit." Sa dulo ng araw, may pumasok na bata sa kafe. Bitbit ang module, humihingi ng mainit na tubig para sa noodles. Titingnan siya ng barista na dating mabilis ang dila, ngayon mabilis ang puso. "Walang noodles dito," biro niya, "pero may kape at tsaa at may community cup." Hihilahin niya ang garapon, kukonsultahin ang listahan at sasabihin, "Sagot na yung tsaa, pahinga ka muna." Sa gilid, mapapatingin si Mang Noel sa cup niya, pumapainlalang ang singaw, hindi na kasing pait ng umaga. Ang mukha niya, bagamat may guhit ng pagod, ay may ngiting dumaan sa luha at nagtagpo sa liwanag. Bago umalis, lumapit ang barista kay Mang Noel at marahang nagsalita. "Sir, salamat sa pagkakataon. Gusto niyong malaman?" Nagkibit balikat si Mang Noel. "Oo. Hindi po ako galing barista school. Nagtsatsaga lang ako. Minsan natatakot akong mabuking na kulang ang alam ko, kaya ang bilis kong sumagot. Naging panangga ko ang patakaran." Tumango si Mang Noel. "Ganito ang gagawin natin. Sa patakaran, bibilisan ng proseso. Sa tao, babagalan ng tingin. Diyan nagkakape ang respeto." Lumabas si Mang Noel dala ang cup. Sa salamin, nakita niya ang sarili. Light na polo, gusot, may mantsa ng araw at gabi. Pero sa likod ng salamin, may garapon na unti-unting napupuno. May baristang natutong magpigil ng daliri. May supervisor na nagbukas ng notebook para sa bagong patakaran. At may mga customer na nag-iwan ng barya at ngiti. At sa pintuan, may maliit na sticker na kakakabit lang. "Walang uuwi na walang salo." Sa kanto, tumunog ang telepono. Mensahe mula sa kapatid sa ospital. "Stable na ako, huwag mong kalimutang kumain." Sumagot si Mang Noel. Nakapagkape na, masarap. Maalalahanin yung timpla. Tinignan niya ang tasa. Hindi mahal, hindi libre, pero may dagdag na lasa na hindi binibili. Dignidad. At sa paglalakad niyang palayo, alam niyang sa susunod na pumasok ang isang katulad niyang kulang ng 20, hindi na siya ituturong palabas. May mag-aabot, hindi ng awa, kundi ng tasa. At sa bawat higop, may paalala na may presyo ang kape, oo, pero ang paggalang dapat laging refill.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!